Nakahanda ang Department of Social Welfare and Development na tulungan ang mga jeepney driver na maapektuhan ng PUV Modernization Program. Ayon po kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, sa kasalukuyan ay wala pang natatanggap ang kagawaran na impormasyon. Aniya, sa oras na may humingi ng tulong sa kanila ay agad isasailalim sa assessment ang sinumang hihingi ng tulong bago ito bigyan ng kaukulang tulong. Kabilang sa mga maaaring ibigay na tulong ay ang food o cash assistance sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS at Livelihood Program sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program. Sinabi rin po ni Dumlao na uunahin sa SLP ang mga nakalista sa listahan na siyang database ng mga mahihirap na pamilya o di kaya ay mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program for Peace. Sa ilalim po ng PUV Modernization Program, dapat makonsolidate ng mga operator ang kanilang prangkisa sa ilalim ng mga kooperatiba o korporasyon para makabili ng mga bago at environmentally friendly na mga transport vehicle. Marirevoke naman ang prangkisa ng mga PUV operator na bigong makapag-consolidate sa palugit na napaso na noon pang Abril 30.